So again, para dun sa mga nagtatanong, ang status ngayon ni Erwin Tulfo, pwede siyang tumakbo at kasama siya sa official ballot. Tama po ba?
Kasama po yung pangalan niya sa balota sapagkat walang final and executory decision na na-receive ang COMELEC at na-inform ang COMELEC at wala rin kaso na pending sa COMELEC. Wala pong nakapending na kahit anong kaso dito sa amin sa Commission on Elections patungkol sa kwalifikasyon ng naturang personalidad. At at the same time po, dapat din po maintindihan ng ating mga kababayan, sabi po ng Korte Suprema, na kapag ang pinag-uusapan ay age, citizenship, residency, registration as a voter, at literacy, able to read and write, dapat daw po ay may isang registered voter ang magpa-file. Ang COMELEC ay wala pong motu proprio power to initiate yung petisyon laban sa isang kandidato patungkol sa mga bagay na iyan po. Maaari makapag-initiate kami ng criminal case after ng may ma-file na kaso patungkol sa ganyang klaseng petisyon, subalit hindi po pwedeng COMELEC ang mag-i-initiate niyan. Ang next po, Sir Christian, kapag ka po ang kine-question ay age, citizenship, residency, registration as a voter, and literacy, kinakailangan kung may magpa-file, magke-question, ang dapat pong i-file hindi petition to disqualify, kung hindi yung tinatawag na petition to deny due course and or cancel candidacy. At sabi po ng batas, yan ay pwede lamang ma-file 25 araw pagkatapos mag-file ng Certificate of Candidacy ng kandidato na kine-question. So again, kapag po walang case sa amin, ang pangalan po ay masasama sa balota. In fact, kung ang pag-uusapan po natin ay yung disqualification per se, ang sabi po ng batas, kinakailangan may final judgment ang korte. Halimbawa sa conviction, o kaya naman may findings ang COMELEC sa issue ng disqualification. So, yan po ang maliwanag na maliwanag. Paano po kami mag-a-act kung wala naman pong case? Maaaring napakainit po talaga ng issue sa social media ng patungkol po sa personalidad na inyong nabanggit. Subalit at this point, tali po ang kamay namin. Ministerial ang duty lang ng COMELEC to accept the Certificate of Candidacy.
Walang nakabinbing kaso laban kay Erwin Tulfo, kaya siya ay pwede pang tumakbo sa halalan. Comelec Chairman George Garcia said the reported previous attempt of Rep. Erwin Tulfo to gain U.S. citizenship will not affect his Senate candidacy unless a petition is filed and a case against him has become final and executory. Garcia said the COMELEC has a ministerial duty to accept certificates of candidacy, COCs. Unless there is a formal petition filed and evidence presented, any issue involving a candidate will just be an accusation, the agency clarified. Hence, Tulfo's name will remain in the ballot until there is no final judgment. Sinasabi ministerial po ang duty ng COMELEC sa pagtatanggap ng COC.
Ang COMELEC po kasi, ang duty ng COMELEC kahit sa Section 76 ng Omnibus Election Code, sa kaso ng Serafica versus the Commission on Elections, sinasabi ministerial po ang duty ng COMELEC sa pagtanggap ng COC. Yan din po yung in-apply namin na prinsipyo nung tanggapin namin ng COC nung tumakbong mayor na later on nanalo na mayor ng Bamban, Tarlac. So ibig sabihin po, kahit maaari may issue ang isang tao, tatanggapin po namin ang kanyang Certificate of Candidacy. Lahat po yan, akusasyon at alegasyon. Hanggang walang formal na kaso, walang i-resolve ang COMELEC. Ang pwede lang po namin i-motu proprio o kami mismo ang magre-resolve o kami mismo magpa-file yung mga nuisance cases. Lahat po consistent ang Korte Suprema kapag ang pinag-uusapan ay edad, citizenship, residency o yung tirahan, registration as a voter, at yung literacy, able to read and write, kinakailangan may isang formal na petisyon ng isang registered voter ang ma-file. So kahit na pong anong akusasyon, alegasyon, maaaring totoo, hindi totoo. Hindi po pwede makakilos ang COMELEC dahil hindi naman po namin alam ang pagkatao ng lahat ng kandidato sa buong bansa. 44,000 po ang lahat ng kandidatong yan. Hindi po namin alam kung anong background ng bawat kaso. The COMELEC cannot be the one to be proactive because pinagbabawal po sa amin ng guidelines, ng rules at ng law. Kailangan may mag-file ng petition. Kung sakasakali, ang tawag dyan, petition to deny due course and cancel candidacy. Ang tawag po, misrepresentation. Doon po sa Bamban, walang nag-file. Nanalo. At hindi po pwedeng ikaw ang COMELEC ang isisi o sisi dahil hindi naman po namin siya kakilala maliban na lang nung lumabas na yung mga issue. Dito po, maaaring sikat na personalidad pero hindi rin po namin alam ang background. Kinakailangan may presentation of evidence. Ano ba yung ebidensya nagpapatunay na hindi po citizen? At the same time, may period po kasi ng filing ng tinatawag na cancellation ng candidacy, 25 araw magmula sa date ng filing ng candidacy lamang. Samantala yung kasong disqualification on any other ground aside do sa aking mga nabanggit, pwedeng i-file hanggang sa araw ng bago mag-proclaim ang COMELEC ng nanalong kandidato. So yan po ang realidad. Sana po wag namang maisisi sa COMELEC. Kung ano man po yung mga facts na nabanggit patungkol sa tao na inyo pong naturingan, yung pong personalidad, ay sana nga po may na-file sa amin para kahit paano natimbang namin ang ebidensya patungkol laban sa kanya.
Follow up lang din, Chair, pinapatanong lang, apektado po ba yung kanyang candidacy?
Opo, sa kasalukuyan, kung yan ay legal na pag-uusapan, hindi po apektado, maaari, sapagkat hanggat walang pinal na desisyon ng COMELEC na executory, ay ang pangalan masasama sa balota kahit pa nga may desisyon ng COMELEC division namin, hanggat walang desisyon sa motion for reconsideration sa isang kaso, ay patuloy na mananatili ang pangalan sa balota. Yan po yung nangyayari sa kasalukuyan. So kung ang katanungan nyo lang po ay Siya ba ay convicted na na isang kriminal na tao at convicted by final judgment? Pag hindi, kahit may judgment ang isang mababang korte, nakaapila, ang pangalan na andyan. Kapag ka siya ay kinaakusahan na walang edad, tamang edad, andyan mananatili hanggat walang final na desisyon ang COMELEC o ang korte. At ganoon din naman sa issue ng citizenship. So, dito po mananatili ang pangalan ng isang kandidato na hanggang walang final judgment.
Ibig sabihin po, kahit maaaring may isyu ang isang tao, tatanggapin po namin ang kanyang Certificate of Candidacy.
At again, maaari pong kung mapagbigyan nyo na lang sa issue ng sa merit sapagkat hindi ko pwedeng discussin yon because it may be possible in the future something may happen or something, a case may still be filed.
Lahat po yan akusasyon at alegasyon hanggang walang formal na kaso walang ire-resolve ang COMELEC, Garcia told reporters, adding the poll body can only initiate cases against nuisance candidates.
So mahirap naman pong pakialaman yung issue ng merits kung doon sa binanggit nyo kanina na issue ng citizenship sa foreign country.
Sa kasalukuyan kung yan ay legal na pag-uusapan hindi po apektado ang kanyang candidacy hanggang walang pinal na desisyon ng COMELEC na executory ang pangalan ay masasama sa balota.
Pero sample po, generally, no, siguro pag-usapan natin kung meron gusto mag-avoid ng ganyang sitwasyon, isang kandidato kung question sa pamimigay ng US citizenship, saan po ba yung tamang recourse?
He added. Garcia, meantime, belied rumors Rep. Rodante Marcoleta has withdrawn his 2025 Senate bid. Wala pong nagwi-withdraw sa 66 na senador na kandidato na nakalagay sa balota, Garcia said.
Kung hindi na po yan, kung wala na po yan sa COMELEC, ano po ba pwede patuloy?
Kung wala na po sa COMELEC na kaso, kunyari na lang po, Sir Christian, may kaso sa COMELEC, subalit hindi na desisyonan pagkatapos kahit na natapos na ang halalan, natapos ang eleksyon, naproklama, nag-oath at nag-assume bilang isang senador, ang jurisdiction po ay biglang mawawala sa COMELEC kung may na-file na kaso sa Commission on Elections.
On whether Marikina Mayor Marcy Teodoro's name will remain on the ballot despite a ruling of a COMELEC division disqualifying him due to residency issues, Garcia said candidates in general whose cases have not attained finality will be included in the ballot. Hanggang ang kanilang kaso ay nakaapela sa pamamagitan ng motion for reconsideration.
Kung wala naman po, ang jurisdiction pa rin ay mapupunta sa iba pong tribunal.
Hindi pinal ang desisyon and therefore kung dumating sa punto na nagpiprint na ang COMELEC ang balota at wala pang disposisyon sa kanyang kaso ang en banc ng COMELEC ay mananatili sa listahan sapagkat technically siya ay kandidato pa rin.
Ang tawag po dyan ay Senate Electoral Tribunal. Yan po ay nakalagay na po sa ating saligang batas na ang Senate Electoral Tribunal.
Okay, may nagtatanong po rito, Chairman, no? Bakit daw 25 days lang yung nakasaad sa inyong patakaran para mag-question ng isang registered voter para ipakansela ang Certificate of Candidacy ng isang kandidato?
Yung pong rules ng COMELEC ay nakabase sa ating umiiral na batas. Ang batas po natin ay Omnibus Election Code at ang Omnibus Election Code po, unfortunately, pinapatupad ng COMELEC hanggang sa kasalukuyan ay hindi nababago. 1985 po yan, December 5, 1985. Pero hanggang sa kasalukuyan, walang amendment or walang mga revision man lang.